Hello mga kaurag, uh, magandang umaga sa inyo at uh, nandito pala kami ngayon mga kaurag sa bundok dito sa ilog. At yung kahabaan na ilog na ito mga kaurag ay uh, amin daw itong babaybayin, sabi ni Papa, dahil uh, pupuntahan raw po namin yung uh, tinatawag na Lahaw. Sa amin nga po paglalakbay dito mga kaurag sa ilog na ito ay uh, halos ang madadaanan po namin dito ay uh, napaka malalaking bato. At uh, medyo nakakatakot dahil halos po puro puno ang nakapaligid nito. At uh, baka nga po dito ay mayroong malalaking ahas. At si Papa nga po ay hindi ko maabot-abutan sa paglalakad sapagkat siya po ay sanay na sanay na dito sa bundok. Pabalik-balik na po siya rito.
Parang virgin forest.
Kaya dahil ako ay pagod na pagod na mga kaurag, kaya dinaan ko na lang sa biro.
Tahanan ni King Kong. King Kong. <laughs> Baka nandito ang bahay ni King Kong. Bahay ni King Kong, baka nandito. <laughs>
Hay salamat, malapit na rin kami mga kaurag. Napapansin ko na mga kaurag ang kagandahan ng falls.
Andito na, andito na mga kaurag, ang falls. Oh, andito na tayo mga kaurag. Oh, kaganda. Kalamig ng tubig. Dito. Oh. Papa. Tingnan natin. Oo nga, no. May kuweba sa taas. Tabi-tabi po.
Dati malalim to.
Ha?
Malalim to. Natabunan
Dati malalim to. Oh, may isda. Ano?
natabunan ng ano, mga bato.
Isda. Tabunan ng mga bato.
Mm, malalim to. Noon. Eh, mababaw na lang.
Ah. Ibig sabihin, nung pag kumalakas ang ulan, pag malakas ang ulan, ang ano niyan, malakas ang ano niyan, bagsak ng tubig galing sa taas.
Oo. Oo. Kasi malaki, malaking ilog yun sa taas eh.
Ah. Parang virgin forest ah.
Oo.
Oh. Kukunti pala nakakarating dito.
Oo.
Oh. Pag ito madiskubre, dadayuhin to.
Oo.
Oh, ganda. Pwede umakyat doon sa taas. <laughs> Nakakatakot naman doon.
Oo. Oo. Kakatakot, baka may sawa dyan.
<laughs> Baka may sawa. <laughs> Oh.
Baka may sawa.
Lalaking bato. Oh, pwede tumakbo.
Dati, ayun o, kinukupras ko yan oh.
Ha?
Ako nagkukupras yun noon. Yung ilog na yan, oh.
Ito nagkukupras?
Oo. Ngayon, hindi na.
Ah.
Sa pinsan ko yan eh. Nung may trabaho siya, ako ang pinapakupra.
Hmm. Ang tubig ay nagagaling sa taas, mataas siya, no? Kaya bumabagsak. Sarap dyan maligo. Kaya lang mamadali kami, maliligo sana kami. Nagmamadali kami.
So ayun mga kaurag, pauwi na po kami ni Papa. Sa mga nagtatanong po kung saan po ito matatagpuan, dito lang po ito matatagpuan sa Sinibaran, ah, Matnog Sorsogon, dito po sa Bicol. Yan. Sige, bye-bye.